Para, Nueva Ecija lang. Bababa po ako Nueva Ecija. Para, para. Ayaw ako hintuan. <laughs> Yung everyday kami nag-ice cream. Mag-aabang po kami rito ng ano, ng eroplano pauwi ng Nueva Ecija. Tapos siya Laguna.
Laguna lang po, Laguna.
Laguna, tapos Bulacan, tapos saan ka? Cotabato? <laughs> Ay, saan? Maria? Bohol? Ayun yung moon, oh.
Taga Cotabato ka daw.
Bohol.
Hala, sino kaya yung taga Cotabato? Iba yun.
Ano yan?
Sino yun, te?
Ha?
Mambabato.
Cotabato. Mga Muslim yung mga Cotabato, no? Kasi lagi ako nanonood ng mga ano eh.
Si Drogo kailangan ilabas at nagiging wild na siya.
Ilabas mo na.
Si Drogo, nagiging abnormal na baga. Hindi na siya ano.
Yung ice cream.
Hindi na siya normal. Abnormal na talaga.
Yung ice cream natin nandun sa loob.
<laughs> Yung ice cream ko pala nasa loob. Pabidyohan ko. <laughs> Cellphone nyo, hindi nyo kukunin, Day?
Ha?
Cellphone mo ba? Kunin natin ice cream dito kasi kahit malamig dito, mga adik kami, ay nag-ice cream kami. Ayun, kutsara.
Nakita mo?
Isa lang kutsara nito, te?
Oo, kasama.
Isa lang?
Dalawa. Kita mo?
Oo.
Let's go, let's go, let's go.
Ice cream. Mag-ice cream na naman kami sa labas. Ito po yung tambayan namin sa labas, oh. Okay. Kataas tatalon. Ice cream sa ganitong oras. 10:30 PM. Yan po ang oras ng ice cream namin. Ha, ha.
Nasa isang kutsara.
Ito. Hi guys, welcome to my vlog. Hi vlog, welcome to my guys.